So guys, good morning, good morning po sa inyong lahat dyan. At sina Kuya Japer po yata ilalaot. Hindi ko po naabutan po iba yung iba po nila pong kasama. Nagpunta na po sila doon at ang lalaki po ng alon, no? Lalaot po wala ang dagat po, oh. Nalaki na po ang dagat po dito, guys. Yan. Kasama sina Kuya Japer.
Huli sila.
Ay, mahuhuli silang umalis. Ah, sina Tubal, nakalis na.
Tuba lang umalis, tsaka yung isa.
Ay, sino kay Japer pala, ring sina Rigondok ay susunod pala.
Oo, oo.
Susunod po sila at ang iba po ay nauna na po yung dalawang bangka na. Dalawang bangka na nauna. Yun po, malayo na po pala. Ay, hindi ko po naabutan pero nandito pa si Kuya Japer. Yan, salamat po at nandito pa at naabutan ko sila. Sila po ang sunod pong aalis, guys. Antayin ko po ang paglabas po nila. <laughs> Shouty nila. Nandito pa pala. <laughs>
Ano sila, nagpupulong-pulong.
Ay, nagpupulong-pulong po sila doon at sila po din ay susunod.
Yan ang maganda i-vlog mo.
Oo nga. Kahit po malalaki po ang alon, no?
Ini si Tubal, oh.
Nakakatakot po talaga. Lakas loob lang talaga ang ano na.
Oh, talon eh, talon yung
Lakas loob lang talaga, oh. Ano na ayun eh, sanay na yun mag ano. Marunong na yung magpaliko-liko pag may alon, kung saan niya palulusutin, kung makakalusot. <laughs> Nakalusot naman siya. <laughs>
Kung sana, naabutan mo.
Yan, at naabang-abangan ko po ang paglabas po ni Narigondox. Ni na Kuya Japer, susunod pala po sila. Ako ba naman eh, nandun sa amin, nagluluto at tiningnan ko lang po.
Ari lang tapat.
Kaya ako'y napapunta po dito, tinitingnan ko po yung pinagkakalaykayan namin kung madumi. Nako, sobrang dumi na naman po. Pahirapan na naman po kami guys bukas. <laughs> May kalaykay naman po kami bukas. Hindi ko naabutan.
Ganda sana.
Ah, hindi. Andito pa naman si Kuya Japer eh. Yun, andun po sila.
Sabay-sabay na sila.
Sabay-sabay na po sila guys. Ay, doon yata dadaan sa kabila. Ayun, doon dadaan. Doon sasakay ang mga yon. Ano, doon yung sasakay, ano? Oo nga. Mga nakabag sila eh.
Wala na, nasa bang, ay, doon sa truck na yan, oh, yung truck ng basura.
Ah, doon sila sasakay.
Ay, dalang kita, doon sasakay lahat.
Ah, titingnan natin guys.
Titingnan po natin kung hindi pala po sila dito dadaan sa dagat. Sila po pala ay sasakay po daw doon sa may truck po daw sa kaya puntang Balay Tige. Titingnan po natin guys kung maabutan ko po ang kanilang pong pagsakay. Wait lang po. Titingnan ko lang po ang aking sinaing. Ang sumusulak na. Ay nako, lakas ng apoy. Yan, sisilipin muna natin guys. Sandali lang, baka maabutan ko. Ay, may sakayan sila. Truck. Hindi pala sila pwede dito dumaan. <clears throat> At malalaki po ang alon, guys. Silipin natin.
Nakita ko nagagawa. Oo. Saan? Dati ko, dito, gagawa din kami dyan. Hindi, saan? Saan niya nagagawa?
Alin panggawa?
Alin ganyan? Mga ganyan. Ganyan? Dati, may nakita ko nagagawa dyan. Meron, mga kami.
Saan, saan?
Ano yan, tito nga, nagagawa ka niya.
Hindi, saan ang panggawa?
Pero saan? Diyan.
Ang puso ko'y nagdurugo. Ay, ayun po sila, guys. Nandun po sila. Nag-aabang po sila ng sasakyan. Dito muna ako sa loob ng tricycle. Ay, wala. Naku, hindi ko guys naabutan. Sayang! Nakaalis na sila guys. Oh, hindi ko naabutan. <laughs> Si Kamuning po. <laughs> Si Kamuning po yun. Si Kamuning. Naku, hindi ko naabutan si na Kuya Japer. Naku, nandun sila sa ano, sa kanto sumakay. Oh, sayang naman. Ako po ba naman eh busy po sa paglilinis po sa amin. At pagluluto po ng amin pong pantanghalian, di ko naabutan. Ano?
Sila.
Sina Kuya Japer, ano?
Oo.
Naku po, sayang di ko po guys naabutan. Ako po ipabalik na ulit. Madami po din po silang magkakasama doon sa truck po daw sila sasakay at puntang Balay Tige. Yan ako guys ay uuwi na po at may sinalang po kasi ako na sinaing. Nahuli naman ako. Hey! Sayang po naman.
Napakasayang. Hindi ko naabutan. Whew. Nahuli ako sa pagbaba ng bangka at sila ay sumakay sa truck. Sana nakapag-vlog ako sa pagsakay nila sa truck. Yan. At ako po ay may sinaing, guys. At ako po hiningal sa <laughs> paghabol kung saan ko pupuntahan, kung saan sila sasakay. Hindi ko po naabutan yan. Hanggang dito na lang po ang aking pong vlog. Bye-bye!